Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, ang isi-share ko na naman sa inyo ay kung ano ang gagawin nyo kapag na-block ang inyong ATM card. So, kapag na-block guys, dahil binabalik nyo palagi sa machine, 3 times attempt na, hindi talaga pwede yun kasi ma-block na yung ATM nyo. So, ang dapat nyo gawin guys ay pumunta kayo sa bangko ng ATM card nyo at ipapa-unblock nyo. So, yun lang guys. At kapag nakain naman ng ATM machine, ay papasok ka lang doon sa bangko. Kapag ikaw yung account holder ng ATM, edi pwede ka at magbigay ka ng ID dahil hahanapan ka talaga ng ID, valid ID. At kung hindi naman ikaw yung account holder at napag-utosan lang, ay dapat siya yung pumunta at magdala ng ID para i-verify kung siya ba talaga ang may-ari. So, yun lang guys. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you!